Kumusta mga idol tropa? Sa video na ito mga idol, ay share ko sa inyo kung paano magkabit ng tatlong kulay ng underglow. Halimbawa, nagsawa ka na sa kulay ng ilaw na ginagamit mo. Ngayon, pwede mo na itong palitan. Instant mga idol, isang pindot lang magpapalit ng kulay ang inyong ilaw or ang inyong underglow. Ayan, at inayos muna natin ng ganyan mga idol. Pinagtabi-tabi natin. So, bali may tatlong kulay ito mga idol. Kulay blue, white, at kulay pink. Okay mga idol, gagamitan natin ito ng halo switch. At gagamit din tayo ng isang three-way switch. Ayan mga idol, so bali dalawang switch ang gagamitin natin dito. Isang halo switch at isang three-way switch mga idol. Ayan mga idol tropa, gumamit ako ng dalawang L E D sa bawat kulay. Okay, at sa ating mga L E D, mga idol tropa, pagsamasamahin natin lahat ng kanilang ground wire. Ayan mga idol, at magkakahiwalay naman ang bawat positive wire. Ayan mga idol, ngayon dito tayo sa ating halo switch. Green wire mga idol, ito ay normally closed. White wire, ayan mga idol, ito yung normally open. At ang yellow wire naman ay siyang common wire. At itong dalawang wire na ito mga idol, kung saan ito yung red and black wire, ito naman ay para sa light indicator ng ating halo switch. Ayan mga idol, so pagdating dito sa ating black and red wire, ito ay walang polarity. Ayan mga idol, subukan natin yung black wire ilagay natin sa ground at ang red wire naman ilagay natin sa positive ng battery. Ayan, umilaw ang indicator mga idol. At subukan naman nating baligtarin. Yung red wire ilagay natin sa ground at ilagay natin sa positive ang black wire. Ayan. At umilaw pa rin mga idol. Okay mga idol, una nating ikakabit yellow wire na galing sa ating halo switch, kung saan ito yung common wire ng ating halo switch. Ikakabit natin ito sa wire na galing sa positive terminal ng battery. So naglagay tayo dyan ng fuse mga idol. Kung tayo ay nasa motor, ito ay ikakabit natin sa accessories wire. Okay? Kung tayo ay nasa motor mga idol, ang yellow wire na galing sa ating halo switch ay ikakabit natin ito sa accessories wire.
Okay mga idol tropa, sunod nating ikakabit ang white wire ng ating halo switch, kung saan ito yung normally open ng ating halo switch. At ito ay kakabit natin sa isang positive wire na galing naman sa ating L E D. Ayan mga idol, white wire ng ating halo switch, ikakabit ito sa isang positive wire na galing sa L E D. Ngayon dito naman tayo mga idol sa pinagsamang mga ground wire ng ating L E D. Ikakabit natin ito mga idol sa ground terminal ng battery. At kung tayo ay nasa motor, pwede nating ikabit sa ground wire o kaya naman ay sa body ground. Okay mga idol tropa. Ngayon dito tayo sa ating three-way switch mga idol. Gitnang wire na galing sa ating three-way switch mga idol, kung saan ito yung common wire. Ikakabit natin ito sa green wire na galing sa halo switch, kung saan ito naman ang normally closed wire ng ating halo switch. Ayan mga idol tropa, gitnang wire ng three-way switch, ikakabit natin ito sa green wire na galing sa halo switch. Ayan mga idol, so may dalawang wire na natitira galing sa ating three-way switch, kung saan ito yung galing sa magkabilang side. At sa ating L E D naman mga idol ay may natitirang dalawang wire kung saan ito yung galing sa parehong positive wire ng ating L E D. Ayan mga idol, ang isang wire na galing sa isang side ng ating three-way switch, ikakabit natin ito sa isang positive wire ng ating L E D. At ang natitirang isang wire na galing sa isang side ng ating three-way switch ay ikakabit naman natin ito sa natitirang isang positive wire na galing naman sa L E D. Ayan mga idol tropa, ito na po ang huling dalawang wire na ating ikakabit. Ang isa ay galing sa isang side ng three-way switch at ang isa naman ay ang natitirang positive wire na galing sa L E D. Ayan mga idol tropa, so meron pa palang natitirang dalawang wire kung saan ito yung red and black wire ng ating halo switch. Okay mga idol, kung tayo ay nasa motor, ikabit lamang natin sa accessories wire itong kulay red wire at ang black wire naman ay ikabit natin sa ground para pagsusi natin ng motor, automatic iilaw ang light indicator ng ating halo switch.
Pero dahil wala tayo sa motor mga idol, ikakabit ko na lamang muna sa positive itong kulay red wire ng ating halo switch at ang black wire naman ay ikakabit ko sa ground. Ayan, at nakailaw na ang ating halo switch mga idol tropa. Ayan mga idol, at tapos na natin maikabit lahat at pwede na natin itong subukan. Unang ilaw mga idol. Kulay blue mga idol. Pindutin lamang natin ng halo switch para sa isang ilaw. At para naman sa dalawa pang ilaw na natitira, pindutin uli natin ang halo switch para mamatay ang ilaw. Ngayon dito naman tayo sa three-way switch mga idol. Sa isang side ng ating three-way switch, ayan, kulay puti ang umilaw mga idol tropa. At sa isa pang side ng ating three-way switch mga idol, ayan, kulay pink naman ang umilaw. Ayan mga idol, sana nasundan ninyo at sana may natutunan kayo sa video na ito. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat mga idol tropa. Like and subscribe na lamang po sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito. Muli, maraming salamat sa inyong lahat mga idol tropa.